Alam mo ba na may mga lugar sa mundo na walang kotse? Oo, hindi ka nagkamali. Walang kahit isang sasakyan sa kalsada. Paano kaya sila nakakalakad at namumuhay dito? Kaya sa video na ito, alamin natin ang mga bansa o lugar dito sa mundo na walang kotse o sasakyan. Mackinac Island, U S A. Unahin natin ang isa sa pinaka-iconic na lugar sa buong mundo pagdating sa no-car lifestyle, ang Mackinac Island sa Michigan, U S A. Isang lokasyon na parang literal na na-freeze sa oras. As in, kung papunta ka rito, feeling mo lumipat ka sa ibang siglo. Dito, bawal ang kotse simula pa noong isang libo walong daan siyam na walo. Oo, hindi typo yan. More than one hundred twenty years na silang walang kotse. Ang mga residente, hindi nagkaroon ng traffic, hindi nagkaroon ng muffler noise at never din nakaranas ng car honking. Pero bakit nga ba nag-decide ang lugar na ito na never ever magpakotse? Nagsimula ang lahat noong unang pumasok ang isang sasakyan sa isla. Ang kabayo, na stress. Ang mga residente, naabala sa ingay at usok. So they held a local vote at ang verdict, ban the cars. Permanently. Isang desisyon na hindi lang basta rule, naging identity na ng buong isla. Fast forward to today. Anong meron sa Mackinac? Isang isla na ang pangunahing transportasyon ay dalawa lang, kabayo at bisikleta. Kapag peak season, umaabot sa dalawang libong kabayo ang nasa isla. Parang bawat kanto may maririnig kang clip-clap, clip-clap na nagsisilbing natural soundtrack ng lugar. Imagine this! Naglalakad ka sa main street. Kahoy ang tunog ng gulong ng mga karwahe, amoy dagat ang hangin, at zero cars, zero mufflers, zero traffic. Meron silang horse-drawn taxis, horse-drawn delivery vans, at oo, pati horse-drawn police units. Kung may emergency, ang darating sa'yo ay hindi ambulance, kundi kabayong may bell. Ang ekonomiya nila, masigla at solid. Mackinac Island is a tourism paradise dahil sa uniqueness nito. Sa dami ng lugar na puno ng kotse at traffic, sila lang ang nanatiling pure, preserved at parang living museum. At kaya hanggang ngayon, milyon-milyong turista ang pumupunta taon-taon para ma-experience ang isang community na nag-survive at nag-thrive without cars. Hydra Island, Greece. Next stop, punta naman tayo sa Mediterranean, sa isang isla na parang pinaghalo ang ancient charm at modern peace, Hydra Island ng Greece. At dito, hindi lang basta no cars, as in strictly no cars, at hindi lang iyon, kahit scooter, motorcycle o anumang may makina, bawal na bawal. Bakit? Isa lang ang dahilan, preservation. Ayaw ng Hydra na masira ang centuries-old heritage nila. Ang mga kalsada dito ay makikitid, steep at gawa pa sa traditional stone na umaabot hanggang ikalabing walong siglo.
Kung papasukin ang mga sasakyan, wala pang isang taon, durog na ang stone paths. At pati ang identity ng isla mawawala. Kaya anong solusyon ng mga tao dito? Simple. Walking, water taxis at donkey transport. Yes, real donkeys, official mode of transportation. Dito hindi lang sila tourist attraction. Trabaho nila ang maghatid ng goods, luggage, construction materials at kahit garbage collection, donkey caravans ang nagdadala. Imagine that! Basura na hindi dumadaan sa trash trucks, kundi sa tahimik na convoy ng mga asno. Pero hindi ibig sabihin na primitive ang Hydra. Oh no! Modern ang lifestyle. May internet, may cafes, may boutique hotels, may tech. Pero ang vibe, ultra peaceful. Walang busina, walang muffler, walang rumaragasang motor. Ang maririnig mo lang, tunog ng alon, footsteps sa bato at minsang hee-haw ng donkey workers. Kaya hindi na nakakapagtaka na naging favorite hideaway ng mga celebrities, painters, artists, musicians at writers. Marami sa kanila pumupunta rito para makahanap ng quiet, inspiration at escape mula sa gulo ng modern world. At dahil walang kotse, walang motor at walang traffic, ang buong Hydra ay tinuturing na one of the safest, cleanest and quietest places in all of Greece. Parang isang postcard na buhay at humihinga. Zermatt, Switzerland. Kung gusto mo naman ng mountain paradise, yung tipong parang fantasy world sa Alps, eto na ang Zermatt, Switzerland. Isang bayan na halos worshipper ng kalikasan. Dito parang batas ng Diyos ang environmental protection. Sa Zermatt, bawal ang traditional gas-powered cars. As in zero emissions dapat. Ang dahilan, simple pero powerful. Protektahan ang hangin, ang bundok at ang iconic Matterhorn na isa sa pinaka-famous peaks sa buong mundo. Isipin mo, di nila hahayaang mausok o madumihan ang isang lugar na ganito kaganda. Kaya ano lang ang allowed? Small electric cars at hindi para sa lahat. Ginagamit lang sila for essential services tulad ng delivery ng goods, hotel transport para sa mga guests, emergency vehicles, garbage collection. Pero for regular people, ang transport sa Zermatt ay sobrang chill. Walking or sumakay sa kanilang ultra-clean electric shuttle trains. Walang ingay, walang usok, walang traffic. Para kang naglalakad sa loob ng isang luxury postcard. Dahil sa no-exhaust lifestyle nila, sobrang linis ng hangin sa Zermatt. Literal na mararamdaman mong mas gaan huminga. Kaya hindi na nakakagulat na top destination ito para sa hikers, mountaineers at skiing fans mula sa iba't ibang bansa. Fun fact, kung turista ka na pupunta dito at may dala kang kotse, hindi ka pwedeng pumasok. Kailangan mong ipark ang sasakyan mo sa katabing bayan na Täsch, doon ka sasakay ng electric train papuntang Zermatt. At pagpasok mo sa bayan, para kang lumipat sa ibang mundo. Isang lugar na tahimik, malinis at halos untouched by modern pollution.
La Cumbrecita, Argentina. Let's fly to South America, sa puso ng Argentina, para bisitahin ang isa sa pinaka-unique at pinaka-disciplined na bayan sa buong kontinente, La Cumbrecita. Isang lugar na literal na tinatawag ang sarili nila na fully pedestrian-only alpine village. At hindi ito marketing lang, totoong-totoo. Noong nineteen nineties, napansin ng kanilang mayor ang isang malaking problema. Habang dumadami ang mga sasakyan ng mga turista, unti-unting naaapektuhan ang natural environment ng kanilang mountain community. Nasisira ang hiking trails, nadudumihan ang hangin, at bumabagal ang buhay na dati ay tahimik at pure. Kaya gumawa sila ng napaka-bold na desisyon, i-declare ang entire town as pedestrian only. Hindi street, hindi plaza, buong bayan mismo. Zero cars, zero motorcycles, zero motorized vehicles. Kung pupunta ka dito, hindi ka basta makakapasok ng may kotse. May malaking parking lot sa labas ng village and that's as far as your vehicle goes. Pagkatapos nun, start walking. Dahil the moment you step past the entrance arch, you're entering a world designed for people, not cars. At bakit ganun ang policy nila? Tatlong main reasons. Protect the mountain ecology. Ayaw nilang masira ang soil, forest trails at wildlife dahil sa traffic. Limit pollution. Clean air ang pride nila. Keep the traditional European-style alpine architecture intact. Kasi ang village ay heavily inspired by German and Swiss mountain towns. Ang resulta, isa sa pinakamalinis, pinaka-eco-friendly at pinaka-calming na bayan sa Argentina. Tourists absolutely love it. Lahat ng sulok walkable at dahil walang ingay ng makina, ang maririnig mo lang ay tunog ng hangin, puno at creek na dumadaloy sa gitna ng village. Pure nature, pure quiet, pure peace. Sark Island, Channel Islands. Now let's visit one of the strangest, most magical places in all of Europe. Sark Island, tucked away in the Channel Islands, isang lugar na parang time capsule na buhay pa hanggang ngayon. Sa Sark, walang kotse, as in none. Zero, wala kahit isa. Dito, ang konsepto ng traffic ay myth. Ang ingay ng muffler, hindi nila naririnig. Ang exhaust fumes, hindi kilala ng isla. So, paano gumagalaw ang mga tao? Simple at sobrang charming. Bicycles para sa daily commute, tractors para sa farming and heavy work, horse-drawn carriages para sa transport, tours, at special occasions. Kung iisipin mo, hindi ito dahil mahirap ang lugar. Choice nila to, tradition ang core reason. Gusto nila i-preserve ang old world lifestyle. At syempre, size. Napakaliit ng island kaya't hindi kailangan ng kotse para gumalaw.
Ang resulta? Isang lugar na parang movie setting, quiet lanes, stone paths at rolling cliffs na ang maririnig mo lang ay tunog ng hangin at clip-clop ng kabayo. Pero eto ang pinaka-wild na fact: dahil walang street lights na nakakasilaw at walang headlights ng sasakyan na nakakasira ng night sky, ang Sark ay isa sa pinakamadilim, in a good way, na lugar sa buong Europe, officially designated as a dark sky island, perfect for stargazing, astrophotography, at pagtingala sa kalangitan na puno ng milyong bituin. Sa gabi, makikita mo ang Milky Way na hindi mo na kailangan i-enhance o i-edit dahil clear na clear siya sa naked eye. At may isa pang nakakatuwang detail na nagpapayunique sa Sark. Even their firefighters use tractors. Yup, kung may sunog, hindi fire truck ang darating kundi tractor with firefighting equipment. Isa lang ang masasabi mo. Only in Sark. Sark isn't just car-free. It's a living fantasy, a place where simplicity and nature rule and where the night sky looks like an ancient map of the universe. Tuvalu, one of the smallest countries on earth. Finally, lipad naman tayo sa isa sa pinakamaliit at pinaka-remote na bansa sa buong mundo, Tuvalu, isang Pacific Island nation na parang isang tahimik na mundo na hiwalay sa lahat ng hustle ng modern life. Technically, hindi sila car-free by law. Walang official ban, walang strict regulations na no cars allowed. Pero guess what? Dahil sa unique lifestyle at geography nila, napakakaunti ng sasakyan. Sobrang konti na para ka na ring nasa car-free country. Bakit nga ba? Ito ang reasons. Una, super remote sila. Nasa gitna ng Pacific Ocean, hundreds of miles away from major continents. Ibig sabihin, anything shipped in becomes extremely expensive. Pangalawa, maliit ang islands. Ang longest road nila, hindi aabot sa mga tens of kilometers, kadalasan isang diretsong kalsada lang near the shoreline. Pangatlo, kakaunti ang roads. Hindi sila tulad ng mainland countries na may highways, bridges, expressways. Dito, simple lang. Ilang concrete roads, ilang dirt paths, tapos na. At syempre, high cost ng pag-import ng sasakyan at fuel. A car that costs twenty thousand dollars sa ibang bansa pwedeng umabot ng doble or triple kapag ipinasok sa Tuvalu dahil sa shipping at taxes. Fuel, mas mahal pa. Limited supply, high logistics cost. Kaya marami sa locals ang naglalakad, gumagamit ng bisikleta, o nagmomotorsiklo para sa longer trips. May mga kotse, yes, pero sobrang konti. Usually government-owned emergency vehicles or service trucks. Yan ang mga lugar sa mundo na halos wala talagang kotse at proud pa rin sa kanilang simple, peaceful at eco-friendly na pamumuhay. Kaya hanggang dito na lang muna at maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli, and God bless you.